V, katiwala sa katotoohan.
Bicolanos, alas dos na, DOSTkusyon na! Handog sa inyo ng Department of Science and Technology Region five. Layunin nitong makapagbigay impormasyon tungkol sa agham, teknolohiya at iba't ibang programa ng D O S T sa pamumuno ni D O S T five Regional Director Mister Romel R. Serrano. Abangan live na live ngayong Biyernes. Usapang Agham at Edukasyon ang ating diskusyon kasama si Science Supervisor Miz Chesara Duroy at ang Department of Education Region five. Ingat po mga kaagham! Ang latest sa kasalukuyang aktibidad ng Bulkang Bulusan ihahatid sa atin ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. At ang pinakahuling kaganapan sa D O S T Region five, alamin natin sa ating D O S T five News Bits. Pakatutukan ngayong Biyernes, live na live sa Radyo Veritas Legazpi at Veritas T V alas dos trenta ng hapon. Mapapanood din sa D O S T Region five Facebook page at YouTube channel at sa Facebook pages ng Radyo Veritas Legazpi, P I A Bicol, D O S T F N R I at Pisay Bicol. Ito ang ating nag-iisang usapang agham at teknolohiya sa Kabikolan. Ang alas dos na, DOSTkusyon na!
Marhay na hapon, Bicolandia! Samahan niyo po kami muli sa isa na namang edisyon ng ating usapang siyensyang maaasahan sa Kabikolan. Live na live dito sa Radyo Veritas Legazpi. At kasama po natin live via Zoom si R D Romel. Magandang hapon po, R D.
Kasama natin mga kaagham ang isa sa mga ahensyang katuwang natin sa pagpapalaganap ng kaalaman at impormasyong agham, ang Department of Education Region five. Makakapanayam din po natin ang PHIVOLCS Region five para alamin ang latest sa kasalukuyang lagay ng Bulkang Bulusan.
I-like and share ang episode na ito sa official Facebook pages ng D O S T Region five, P I A Bicol at Radyo Veritas Legazpi.
Huwag rin pong kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel at i-click ang notification bell para maging updated sa mga susunod na episodes.
Ako po ang inyong kaagham, Sylvester Ruivivar.
At ako naman po ang inyong kaagham, si R D Romel. Ito ang Alas Dos na, Dos na.
Alas dos na, dos kusyon na.
Welcome po muli, mga kadiskusyon. Ngayong hapon, makakasama natin ang pangunahing ahensya ng gobyerno na gumagabay sa paglinang at pagpapaigting ng kaalaman, ang Department of Education, Region five.
Para pag-usapan kung ano nga ba ang bahagi ng DepEd sa pagpapalawak ng agham, teknolohiya at inobasyon, makakasama natin live via Zoom ang Science Supervisor ng Department of Education Region five. Walang iba kundi si Miss Chozara Duroy. Magandang hapon po, Ma'am Zara, and welcome sa aming programa.
Hello, good afternoon po, Sir R D, Sir.
Good afternoon po, ma'am. Bago po tayo magsimula, Ma'am Zara, maaari niyo po bang ipakilala ang Department of Education sa ating mga taga-subaybay?
Hello po, everyone. Good afternoon. Uh, kami po sa DepEd Region five, uh, meron baga tayong One DepEd. So kung ano po yung, yung mandato ng, ano, ng Department of Edu- Education, yun po yung pina-follow namin. So kami po ay nagpoprotekta at nagsusulong sa karapatan ng mga bata at mga mag-aaral para sa kalidad na edukasyon para sa lahat. Sa lahat po ng aming mga desisyon at mga aksyon, prioridad po namin ang mga batang Pilipino. Dito sa DepEd Bicol, meron po kaming tagline.
Mm-hmm.
Siguro alam po ninyo yon, yung DepEd Bicol cares, shares, and serves with a smile. Kaya naman ang aming mga programa at proyekto ay nakaangkla din sa tagline na ito. Itinut- itinataguyod po namin yung smile sa DepEd Bicol. Ano ito? Serbisyong maayos at mabilis, ialay lagi sa edukasyon. Ngayong taon po, ang Learning Recovery Plan namin ay tinawag namin Race five. Ito yung Recovering for Academic Achievement by Improving Instruction through Evidence-Based Learning Programs. Nakasentro po ito ngayong taon sa grades one to three kasi sila ang pinaka, pinaka-apektado at medyo mabigat ang learning loss dulot ng pandemya. Ang emphasis po nito yung literacy and numeracy sa grades one to three. Yan po yung ano, uh, ito po kami, kami nakasentro ngayong taon.
Ayan, maliwanag na naisalaysay ni Ma'am Zara ang mandato, vision and mission ng DepEd at nailatag din po niya kung ano ang mga programa at services ng nasabing ahensya. Ngayon po, Ma'am Zara, para sa aming ikalawang katanungan, gusto po naming malaman, ano po ba ang papel ng Department of Education o DepEd sa pagpapalaganap ng agham at teknolohiya sa buong bansa?
Ah, maraming salamat po sa tanong na yan. Ang ating pong curriculum sa Science and DepEd ay nakadisenyo para malinang ang yan at pagkakaya mga mag-aaral sa siyensya. Meron tayong mga programa na nakatuon dito gaya ng inquiry-based learning. Ito po yung pag-aaral bat-, batay sa pagtatanong. Layunin natin na malinang, ang ma-, makalinang na mga mag-aaral na may malalim na kaisipan at magamit ang karunungan sa paglutas ng mga sulina-, suliranin sa araw, mga application baga.
Mm-hmm.
Dito sa Bicol, magaling po ang mga guro natin sa siyensya, sa pagdisenyo ng mga inquiry-based lessons. Kasi iba po yung pamamaraan ng pagtuturo kung ikaw ay science teacher. Ang emphasis po natin ay yung discovery method. Yun. No, meron din po tayo mga partnerships sa ibang ahensya. Uh, nandyan, yung ano po, yung D O S T S E I, katulong po namin siya sa pagpapalaganap ng kamalayan at kaalaman sa pamamagitan na ito yung very active na talagang uh, partner namin, yung Project Star. Sa inyo pa po ba ganyan, yung Science Teacher Academy for the Region. Meron tayong mga programa na tinuturuan ng mga science at math teachers sa mga makabagong paraan ng pagtuturo na mas ikagagaling pa ng ating mga kaguruan sa pagtuturo ng science sa mga bata. Yun po.
Ayan, at
Ako, at po, Ma'am Chozara, napaka sarap pakinggan, no, na ang ating pong mga programa ng D O S T ay talagang napapakinabangan po ng DepEd at saka po uh, yung challenge talaga at yung pong improvements ay nararamdaman. Pero sa tingin mo po, Ma'am Chozara, sa tingin, paano pa ba natin ma-improve pa ang science literacy sa ating mga kabataang Bicolano?
Ah, okay. Salamat po, <laughs> R D, sa tanong niya. Sa tingin ko po, ah, kahit ano naman po yung pinagagawa namin, hindi to magiging ano, hindi to magiging ma- mabisa talaga unless pagtuunan po natin ng pansin yung pundasyon ng mga bata. Kasi sa tingin ko po, kailangan natin palakasin, pag-ibayuhin at seryosohin ang pagtuturo ng literacy at numeracy. Importante po ito sa paglinang ng kamalayan ng mga bata sa agham. Parang mga yung uh, tool kasi ito eh. Kahit anong gawin natin sa nakatataas na antas, kung walang magandang pundasyon ng mga bata, hindi din po ito mapaunlad. Mahihirapan tayong ituro yung mga kasanayang pang-agham kung mahina ang kanilang pundasyon. Yun po.
Oh, ma'am, uh, tama po kayo. Sumasang-ayon po tayo dyan. No? Really, it is the foundation that will actually uh, determine, no, the level of uh, literacy pagdating po sa agham, no, sa science literacy. So, maraming salamat po, Ma'am Chozara. Meron po ba kayong uh, mensahe at panawagan para sa ating mga taga-subaybay?
Ah, okay. Maraming salamat po sa pag-imbita sa amin dito sa alas dos, ah, D O S T na, alas dos Kusyon. Sana po patuloy natin suportahan ang programang ito. Next week po, meron po kaming ano, programa. Iniimbitahan namin po kayo manood sa panrehiyong selebrasyon ng agham at teknolohiya. Actually po, mapapanood ito sa Bicol Science Threads via Facebook, Facebook Live on February sixteen na nine o'clock. Meron dito, makikita ninyo yung mga pinagagawa ng mga bata natin uh, along robotics and intelligent machines, physical science, life science, meron din tayong mathematics and computational science. Saka po, Siyensikola at yung mga yung science TikTok, meron po yan. Yun po, maraming salamat po. Hanggang sa muli.
Ayan, maraming maraming salamat po, Ma'am Chuzara Duroy. Talaga nga naman po na napaka-vital ng role ng DepEd para mas lalo nating mapalaganap ang kaalaman sa siyensya. At syempre, patuloy ang partnership ng DepEd at D O S T para iangat ang kalidad ng kaalaman ng mga kabataan sa Bicol. Muli, mga kaagham, DepEd Region five Science Supervisor, Miss Chuzara Duroy. Thank you so much po, ma'am, at sa uulitin po.
Salamat po.
Susunod, makakapanayam natin ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS upang magbigay ng update sa kasalukuyang aktibidad ng Bulkang Bulusan sa probinsya ng Sorsogon. Kasama natin live via Zoom ang resident volcanologist ng Bulusan Volcano Observatory, Miss April Dominguiano. Ma'am April, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon din po sa inyo.
Ma'am April, uh, magandang hapon po. No? Siguro simulan ko na po yung tanungan. Uh, bigyan niyo nga po kami ng konting ano lang para sa kaalaman po ng ating mga kaagham. Uh, kumusta po ba ang monitoring ng PHIVOLCS sa status ng alert level po ng Mount Bulusan? At ilan na po ba so far ang volcanic earthquakes na naitala natin?
Ang kaninang umaga nga po, nakapagtala tayo ng one hundred forty-nine uh, volcanic earthquakes sa nakalipas na twenty-four hour observation. Meron din po tayong naisukat na eight hundred twenty-four uh, sulfur dioxide na tons per day uh, kahapon. And base po dito sa mga datos na nandito nakalap natin, ay nananatili pa rin po sa alert level one ang Bulkang Bulusan.
Miss April, siguro nabanggit niyo na po ito sa mga nauna na nating mga uh, media information, no? Uh, pero para lang po sa kaalaman ng ating mga kaagham, pwede, pwede niyo po bang bigyan kami ng konting paliwanag ng konting uh, ano po ba yung naging posibleng dahilan ng pagputok ng Bulkang Bulusan?
Ah, magandang katanungan nga po yan. Ah, ang nakita po natin na eruption ng Bulkang Bulusan nitong linggo ay ang tinatawag natin na sudden steam-driven or phreatic eruption. Isang simpleng example nga po nito ay parang nagpapakulo po tayo ng, mai-, ng tubig sa isang takore na kung saan habang tumatagal po ay umiinit yung tubig sa loob, nagko-cause po ng, uh, maglalabas po ng uh, steam, and yung pressurized steam na ito ay yung magko-cause po para magkaroon ng eruption. At yun po yung nakita natin itong linggo sa Bulkang Bulusan.
Mm-hmm.
Ito po ba ang phreatic uh, explosion na nabanggit po ninyo ay uh, mayroon po ba tayong uh, iba pang posibleng uh, kumbaga related terms or mas para mas madali pong maintindihan or ma-appreciate ng ating mga kaagham?
Uh, ang simpleng term po para sa kanya ay ang steam-driven na eruption. So yun po yung para tayo nagpakulo ng mainit na tubig sa isang takore.
Ives, baka may katanungan ka kay Miss April.
Ay, oo nga po, R D Romel, ano? So, pwede pala natin sabihin na steam-driven yung explosion kaysa sa phreatic explosion. Mas madali nga naman po siya. Ano? Anyway, ma'am, pwede niyo po bang ilahad sa amin kung ano po ang mga lugar sa paligid ng Bulkang Bulusan, Bulusan ang kabilang sa permanent danger zone?
Uh, ang Bulkang Bulusan ay nasasakupan po ng uh, limang munisipyo. Uh, isa na po dito ay ang um, Irosin, Juban, Casiguran, uh, Irosin, Juban, Bulusan, Barcelona, at uh, uh, isa pa pong Casiguran, Juban, Irosin, at Barcelona po.
Ayan, so lim- Mm-hmm.
So may mga may mga barangay po actually tayo na uh, may nakatira po sa loob ng four kilometer permanent danger zone. Uh, katulad na lang po ng barangay na Inlagadian sa Casiguran at uh, San Roque naman po para sa Bulusan at Mapaso naman po para sa Irosin.
Ayan, so kung maaalala po natin sa mga nakaraang balita ay labis na naapektuhan ang munisipyo ng Juban at Casiguran sa probinsya ng Sorsogon. And kung hindi po ako nagkakamali, ma'am, ay nagsiuwian na ang marami sa mga nag-evacuate dahil hindi nga sila pasok sa four kilometer danger zone. Okay, so sa ngayon po ma'am, ano ang mga dapat asahan natin sa lagay ng bulkan this coming days at ano po ba ang maaaring maging aksyon o paalalang dapat sundin ng mga L G U at mamamayang nakatira malapit sa Mount Bulusan?
Uh, sa ngayon po, nakataas pa rin po ang alert level one sa Bulkang Bulusan at kaninang uh, kagabi po ng eleven twenty p m ay naglabas po tayo ng advisory dahil po sa uh, mataas na mga naitatalang mga volcanic earthquakes.
And, and this cause, and this could actually po uh, proceed or mga posibilidad po na magkaroon ng sudden steam-driven or phreatic eruption. So ano nga po yung para sa mga naka, nakatira po sa loob ng four kilometer permanent danger zone? Actually, isang maging magandang gawin po dito is to relocate them. So sa ngayon po, uh, uh, ang may balita na po kami na nag, uh, nag-evacuate na din po yung isang barangay sa Puting Sapa, ay sa Juban, kundi ito pong uh, Puting Sapa.
Mm-hmm. At ano po, ma'am, ano, kahit uh, medyo uh, nag-subside na ang activity sa Mount Bulusan, ay kailangan pa rin nating magmatsyag po. Ano? At ayan nga po mga kaagham, ang pinakahuling update sa estado ng aktibidad ng Bulkang Bulusan. Paalala muli sa mga kababayan natin sa probinsya ng Sorsogon, patuloy po tayong magmatsyag at mag-ingat at antabayan ang mga susunod na updates ng PHIVOLCS sa sitwasyong ito. Muli, maraming maraming salamat po Miss April Dominguiano ng Bulusan Volcano Observatory. Okay, so alamin naman na po natin kung ano ang latest sa mga kaganapan ng D O S T five sa ating D O S T five News Beats. Panoorin po natin ito.
D O S T five, muling inirekomenda para sa sertipikasyon ng I S O nine zero zero one twenty fifteen. Ang D O S T five ay inirekomenda para sa recertification ng kanilang Quality Management System base sa I S O nine zero zero one twenty fifteen na siyang kumumpleto ng ikalimang cycle ng pagiging sertipikado mula twenty ten. Ang ahensya ay nakapagtala ng tatlong magkakasunod na taong walang pagtaliwas sa mga requirements ng I S O. Ang D O S T five ay sumailalim sa dalawang araw na reassessment audit ayon sa standards o pamantayan ng I S O nine zero zero one twenty fifteen, mga proseso sa sistema ng pangangasiwa at dokumentasyon noong ika-anim at pito ng Hunyo taong dalawang libo't dalawamput dalawa. Kinilatis at kinumpirma ng mga external auditors na galing sa Certification International Philippines or C I P I ang patuloy na pagsunod at bisa ng kabuuang sistema ng pangangasiwa, kaugnayan at pagbabagay ng saklaw kasama ng mahalagang pagbabago. Ang pagsusuri ay sumaklaw sa mga panloob na proseso ng D O S T five kasama ng mga sumusunod na serbisyo: Provision of Science, Technology and Innovation, Transfer and Commercialization Services, Consultancy Services, Technology Training, S and T Promotion, S and T Information, and S and T Scholarship. Layunin nito na masigurong mataas ang kalidad na serbisyo na ibibigay ng ahensya.
Nakiisa ang Department of Science and Technology Regional Office five at ang mga provincial offices nito sa isinagawang second quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Apat na beses itong ginagawa sa loob ng isang taon upang masiguro ang kaligtasan at pagiging handa ng mga empleyado ng ahensya sa posibleng paglindol. Ako po si Lea Din B. Balien, ang inyong kaagham.
Tatapos ang isa na namang makabuluhang DOSTkusyon ngayong hapon. Marami pa po tayong pag-uusapan, kaya antabayan niyo po muli kami sa aming mga susunod na episodes. R D Romel?
Yes, thank you. Pero bago tayo magpaalam, nais po namin pasalamatan muli ang Department of Education Region five sa ating kaDOSTkusyon ngayong hapon, Science Supervisor Miz Chozara Duroy at kay DepEd Region five Regional Director Mister Gilbert Sadsad. Maraming salamat din po sa ating resident volcanologist ng Bulusan Volcano Observatory, Miss April Dominguiano, at uh, sa ating mga kapatid dyan po sa Sorsogon, mga kaagham, mga kapatid, mga kapamilya at mga kababayan ko pong Bicolano, mag-ingat po tayong lahat dyan.
Ayan, at sa mga um, kapuso din ng mga taga Sorsogon, <laughs> R D Romel, ano, mag-ingat sila. Nako, maraming maraming salamat din po sa Philippine Information Agency o P I A Bicol, kay Miss Lea Dean Belien at Miss Abigail Bustamante para sa ating D O S T five News Beats, sa DOSTkusyon Production Team na pinangungunahan ni Engineer Domingo Peña at sa mga kasama ko po ngayon sa studio, kina Yvette at kay Kuya Maki. And of course, sa aming executive producer, walang iba kundi ang ating kaagham na si R D Romel Serrano. Thank you so much po, R D. At yes, at syempre po, R D?
Thank you, Ives. Uh, go ahead, sige lang. Uh, <laughs> marami tayong binabati, no?
<laughs>
Ako, ako naman, ang binabati ko lang naman ay ang buo nating mga uh, kasamahan dyan sa Region five, D O S T Region five, sa lahat po ng ating mga Provincial Science and Technology Centers, lalong-lalo na nga po dyan sa Sorsogon. Mag-ingat po tayo at patuloy po nating antabayanan kung ano po ang maitutulong natin sa ating mga kababayan.
Ayan, at syempre maraming maraming salamat sa buong puwersa ng Radyo Veritas Legazpi sa pangunguna ni Station Manager Reverend Father Kevin James Fonacier. And R D, gusto ko din pong batiin ang mga sumusunod na tao, ang mga masisipag at magagaling na empleyado ng R S T L na ngayon po ay nakaantabay sa pangunguna ni Sir Chris Meliena. Magandang hapon po sa inyo. And the Philippine Institute of Chemical Engineers Bicol Chapter, kina Miss Eileen Bellarmino at Mister Junel Bas ng Environmental Management Bureau Region five, Engineer Fe Rubio ng Bicolandia Environmental Consultancy and Testing Services, Legazpi City, and Engineer Jed Bilien of Bilien Management Consulting O P C na nasa Bacacay, Albay. Kung kayo po ay nangangailangan ng mga consultancy services, pwede nyo pong makita sa Facebook ang kanilang mga Facebook pages. Sila po ay very responsive sa inyong mga messages. And lastly, sa mga estudyante ko po sa Bicol University, maraming maraming salamat po sa inyong pag-antabay. R D, mayroon pa po ba kayong nais idagdag?
Ah, wala na. Uh, yun lang, uh, Ives. At yun nga po, maraming salamat po sa ating mga uh, taga-subaybay sa patuloy niyo pong pagsuporta.
Ayan, so inaanyayahan din po namin ang lahat na dumalo via online sa Science for Change is Science for the People, Science for Change Program Summit, N C R South Luzon Cluster na kasalukuyang ginaganap ngayon sa Crimson Hotel sa Alabang. So tunghayan po natin mga kaagham ang mga kaganapan at kwento ng agham para sa pagbabago sa N C R at Timog Luzon sa official Facebook page ng D O S T Science for Change Program.
Tama ka, Ives. At sa katunayan, ako po ay nandito po ngayon, dyan po sa atin, <laughs> dito po sa Crimson Hotel, dito po sa Alabang, no? At sinusuportahan nga po natin ang paglulunsad nitong ating pong Science for Change Program, South Luzon Cluster, no? So maraming pong salamat at binabati din po natin ating mga kasamahan dito. So uh, ito na po, uh, bisitahin po natin patuloy ang mga ang mga websites ng D O S T at i-like and follow ang Facebook page ng D O S T Region five at ng aming mga Provincial Science and Technology Centers. Huwag rin kalimutan lagi na i-like at mag-subscribe sa aming YouTube channel.
At dyan po nagtatapos ang isa na namang edisyon ng ating Friday Afternoon DOSTkusyon.
Magkita-kita po tayong muli sa susunod na Biyernes dito lamang sa ating nag-iisang Usapang Agham at Teknolohiya. Ako po ang inyong kaagham, si R D Romel.
At ako naman po ang inyong kaagham, Sylvester Rui Vivar. Ito ang ating nag-iisang talakayan ng siyensyang maaasahan saan man sa Kabikolan. R D Lumel, ito ang Alas Dos na, DOSTkusyon na.
Ito ang alas dos na, dos na.
Bicolanos, alas dos na, DOSTkusyon na! Ang